Libre charge!
Sabay-sabay natin umpisahan mga kababayan. Charge ko ng ating cellphone. One, two, three. Alright. So, yan o. Start na siya mag-charge. Siyempre, may kasama yung sticker mula sa Shipa Philippines at Daddy Frankie. Nandito yung mga kapitbahay ko. Yan. Sige, pila nyo. Ang dala mo? Ay, ang laki nito. Extension para marami. Sige. Saktong-sakto to. Dala, dinala tayo ng extension, oh. Ang bait ng batang to. Te, grabe ang electric fan mo. Ang lalaki, ah. Ah.
Sama, coffee ka muna.
Ha?
Coffee.
Wow, aga naman yan sa saktong-sakto, ah. Coffee in the morning.
Yeah, coffee in the morning.
Coffee is life.
Coffee your <laughs> life.
I, you're my life. Thank you so much. I love you.
I love you.
Papa, start na tayo.
Opo.
Start na tayo, ha?
Mm-mm.
Love you so much. Thank you so much. Wow, masarap ba to, sa?
Love you. Oo.
Sarap ka ba? Ang mahal.
Oo, masarap na pagmamahal yan.
<laughs>
<laughs>
Tawag ka, dali. Libre charge ka. Libre, libre charge dito.
Ah, mamaya. Pinsan may.
Wow, ang sarap.
Ano lasa?
Lasang punong-puno ng pagmamahal.
Mm. Ah, baka isipin may gayuma yan. Walang ganun.
Natural na.
Natural lang yan. Natural yung gayuma ko sa'yo. <laughs>
<laughs> And sweet. Okay, start na kami. Sa.
Ito na ako.
Alright, start, start na. Pandarin ko na. Sa. Start na. Pandarin na natin ating generator. Dahil umpisa na natin ang pag-charge. One, two, three. One, two, three.
Ang galing! One click!
Recharge. Asa?
Ah.
Mag-aantay na tayo dito.
Mag-antay na, mag-aabang na.
Mag-aabang na.
Dami dumadaan dito eh.
Sabay, marami ka naman nasabihan, no?
Oh, marami na. Pinunta, pamilya ko kanina na.
Alright.
Libre charge! <laughs>
Nagtatawag na po ang aking asawa. Shoutout sa Team Daddy Frankie at Shipa Philippines. Hindi dahil sa inyo po, magkaroon tayong community service dito na ma mga isang araw siguro to o kung ano. Up! Libre charge! <laughs> Oh, libre charge! Libre charge! Libre! Magtawag ka na doon! Sabay mo tayo ha! Libre charge! Ha? Okay. Tatay, putol yung isang kamay niyan. Pero masipag yan, mga babae, masipag yan. So, ito, fifty percent. Uh, charge na natin to sa atin, no? Uh, charge na natin, mga babayan. Charge! Ha? Ah, dito. Uh, sabay-sabay natin umpisahan, mga babayan. Charge ko ng ating cellphone. One, two, three. Alright. So, yan o. Start na siya mag-charge. Siyempre, may kasama yung sticker mula sa Shipa Philippines at Daddy Frankie. At siyempre sa kape tayo mga babayan. Ang sarap ng timpla ng kape ng aking asawa. Grabe. Wala akong masabi. Sarap. Nandito yung mga kapitbahay ko. Yan. Sige, pila nyo. Pila-pila lang. Yun. Sige. Ito pa. Nagka-extension ba?
Nahanap niya
Ah, sige. Yun, kasi matagal pa magkakaroon ng kuryente, no?
Kaya nga.
Hindi natin alam kailan.
Kaya talaga.
Kaya maliit na tulong sa ating mga kabarangay.
Init-init pa naman.
Alam niyo naman yung ano na. Ba, tandaan niyo lang, ha? Para hindi magkawala. Kuha na rin kayong sticker, oh. Shipa, Daddy Frankie, Ma'am Rochelle. Mga customer, oh. Kaya, ayan, kuha lang sticker. Isa-isa. Yan.
Thank you!
Alright.
Mamaya na lang pag napuno yung isa.
Ah, orasan lang ninyo. Hindi, malam, malaman nyo na pag namula, no? Ay, pag green na, stop na, oh.
Opo, pag uh, green na siya na stop.
So, ilang percent? twenty-five. Mamaya, one hundred nine.
Mamaya ulit. Alright, alright. Dumadami na sila mga kababayan. Kasi kanina, yung iba pupunta pa ng bayan para mag-charge dahil sa bayan may, may ano na, may kuryente na. Yung iba sa barangay. So yung iba may ano naman dito, yung mga iba na ano, uh, may negosyo na. So pasintabi po. Alright, kuha ng sticker. Yan. Kay Daddy Frankie. Yan. Lagay sa motor. Oh, teka lang, may pogi, may pogi. Up! May pogi, may pogi. May pogi nga ano, may pogi dumaan. Libre charge. Ba, ano, may ano ka. May cellphone ka.
Ano ako? Take care.
Ayan. To, da, ano to, tropa to, Daddy Frankie.
Sa Sipa lahat yan.
Shout out.
Sipa.
Sipa lahat yan.
Apo. Ay, teka lang parang.
Shout out Team Daddy Frankie.
Yan.
Free charging.
Uh, free charge.
Thank you po.
Makipag-charge ka mamaya.
Mamaya, para ako mamaya.
Ah. Ingat, ingat.
Ako kumapit.
Ayun na, mamaya may kuryente na daw.
Ang bayad.
Sige, ingat, ingat.
Salamat. Salamat.
Alright, mamaya, balik ka ma.
Wala yung bata.
Babantayan niya? Ah. Oh, free charge, free charge. Bilis, habol pa, habol, mamang may slot. Ah, bantay, ano ma, ha? Tignan-tignan mo na nga. Habol, habol. Ha? Ay, libre ngayon. Tignan mo. Free charge sa'yo ngayon. Oo, walang bayad. Sige, pag may slot, ipasok mo. Tandaan mo, ha? Tandaan mo yung ano, lagyan mo ng pangalan. Alright. Kuha na rin ng sticker ng Shipa. Ng Team Daddy Frankie. Yan. Kay Aling Rochelle. Ang wala lang po tayong sticker kay la Boss J B, kay Kuya Rizky, kay J C, at uh, yan, kuha ka na ng sticker, no? Kay Bisaya Girl, ayan. Tag-isa. Ay, ayan. Sige, kuha ka na dyan. Ay, paubos na yung Shipa sticker natin. Baka naman. Yan, pili ka dyan. Ang kur- kursunada mo.
Kay Frankie talaga.
Ay, Daddy Frankie, Shipa na rin. Oo, oh, di ba? Oo.
Pero kuya, ito po, ano po siya?
Ha?
Si Antoy.
Hindi po siya mag-charge kung minsan.
Hindi mag-charge yung minsan. Eh, baka ngayon mag-charge na yan.
Kung ano lang po sana, baka pwede mapairam ang charger sa inyo.
Hmm. Ay, local yung charger mo? Type C ba ta?
Tech, G I Tech, ano po siya?
Ay, Android. Sige, hanapan natin ng ano. Charge mo muna.
Ito po kinuha ko.
Tatlo, ala. Bakit tatlo lang?
Sampu po lang, Daddy Frankie.
Dagdagan natin. Gawin natin apat, lima. Ito.
Ma, ito na ma, oh!
Oh, kay Ma'am Rochelle, kay Shipa, kay Daddy Frankie sa akin. At syempre kay ano, tama mo rin ang aking asawa, si Bisaya Girl.
Okay po.
Ma, ito na lang, ma, oh!
Yan.
Wag na.
So, anong gagawin nila?
Like, share and follow po, ate.
Po?
Like, share and follow po. Lahat po.
Ayan. Thank you.
Sige po.
Balikan. Opo, balikan mo. Pag nawala, alam mo na kung saan. Dito lang yan. Eh, joke lang.
Sige po.
Ngayon mga kababayan, ang dami na, di ba? O, kanina wala pa yan, pero ngayon dumadami na. May paparating pa mga kababayan. Oh. Titignan nyo mga kababayan yan. Oh. May paparating pa yan. Oh. Yan oh. Oh, oh, oh. Oh. Ay. Sige, pasok mo te. Pasok, pasok. Ha? Mayroon yan. Gawa natin ang paraan. Sige, dyan ka lang. Hanap tayo. Te, grabe ang electric pan mo. Ang lalaki ah. Ah, saan nabibili yan? Ang lalaki ng electric pan mo ah.
Bayan.
Kabayan? <laughs> Ayos na. Sige, charge mo lang te. Wala na. Wala ka ng ano. Dalawa lang. O, sige, pag napuno yung dalawa, yung isa naman. No? Alright.
Tapos ano mapay malinis, may bae nagnatabugin na, kay may mapako ni Daddy Frank.
Ha? Nasira?
Oh.
Ah, oo, sabi natin, no? Update natin, guys. Yung marami-rami na po yan. Alright.
Bajaj.
Charge! Okay, tara, pasok! Diyan, hanap ka ng slot mo dyan. Pero may dala kang extension.
Ah.
Wala. Ah, ilan yan? Ha? Malaki yung electric fan, saka cellphone, tatlo.
Yan lang.
Ah, checkpoint, checkpoint. Alright, pasok. <laughs> Hanapin mo dyan, may slot pa, kaso wala kang dalang extension. Hanap tayo. Charge ka rin? Ha?
Apo.
Wow. Sige, balikan mo lang ha, pagbalik ha.
Po.
Ang dala mo? Ay, ang laki nito. Extension para marami. Sige. Saktong-sakto to. Dala, dinala tayo ng extension, oh. Ang bait ng batang to. God bless.
Na.
Yan. Paano yan? Paano yan? Tara mga dali. Up, nakabukas na yan.
Yung nagaganito pre, pwede yun.
Kapag nakapula.
Oo, nakapula.
Yan.
Oo, nakapula.
Nakapula. Very good. Ah, saksak mo na yan sa'yo.
Lipat mo yung iba, pwede ka.
Ah. Ito sa'yo. Tandaan mo, ha.
Pwede.
Ah, pwede. Gumagana.
Pwede yung kapag nakared lang po.
Oo. Kapag naka-red, ay kung pag nag-iilaw. Tandaan mo sa'yo, ha.
Dito, dito, dito.
Ah, sige.
Hindi lang dito po.
Okay.
Lang rito.
Thank you. Peer. Ang galing mo talaga. Thank you so much. Ito mo lagay lang. Hindi. Yan. Sige, saksak mo lang saksak. Op, may kakulay siya. Tandaan mo, ha. Hindi magkapalit, ha. Ah. Yan. Yung sa'yo, may strap. Yung sa kanya, wala. Okay, okay ba? Ah. Gas na kami dahil ano, uh, paubos na yung yung gasolina ng ano natin, ng generator, no? Kasama ko siyempre ang aking asawa. So, karga na namin kasi papatay ng generator namin. Tara, samahan niyo kami, kabayan. Alright. eight liters of of four hundred four hundred fifty-four. Alright.
four fifty-nine.
four hundred fifty-nine. eight liters. Yay! Yun po mga kababayan, uh, ito yung community service namin ng aking partner. Kasama natin dyan ang Shipa Philippines at ang Team Daddy Frankie. So maraming maraming salamat po sa suporta mga kababayan. Hanggang dito muna po ang ating konting vlog. Mamaya ulit. Maraming maraming salamat.